Hello guys, naa ko'y pangutana. Nakahatag ka na ba og cellphone sa imong anak nga wala pa sa insakto nga edad? Kung nakahatag na ka, sa wala pa, good. Isip usa ka ginikanan, atong proteksyonan atong mga anak. Labi na gyud sa kanang ilahang ma-search search. Naay isa ka paagi ana nga matabangan nato atong mga anak nga malikayan ang mga sites nga malaswa. Gusto mo makabalo, tanawa ni nga video. Mag-open tag Chrome. Hulata nato gamay. Okay, click ta ning tulo ka dot sa top right. Then pangitaon nato ang settings. Scroll down ta gamay. Ayun ang settings. Then privacy and security, click nato na. Then pangitaon nato ang use secure D N S. Naa na siya sa ubos. Scroll down lang. Click nato. Activate nato ang secure D N S at click lang. Then click choose another provider. Sa custom na arrow nga gamay, click na. Then choose family filter. And we are done. So atong testingan guys, no? Di lang nato ipakita ang site, atong testingan gyud. Dapat ang mugawas kay this site cannot be reached. So ayan guys, success, no? So kani bisan unsa nga mga malaswang sites, di gyud na siya ma-open. Ang pagproteksyon sa anak mao na ang tinuod nga pagmahal kanila. So bye-bye.